Hello everyone, for today's video po, gagawa po ako ng lupak. Nag-request po ang aking mga anak, gumawa daw po kami ng lupak. Ito po, natumba po itong saging na ito dito sa likod bahay namin. Sayang naman, bata pa po kasi siya. Matagal po ito mahinog pag pinahinog, kaya gagawin ko na lang po siyang lupak. Isasaing, luluto ko po muna itong saging sa kaldero bago ko po siya gawing lupak. Magkakayod po muna ako ng nyog habang hinihintay ko pong maluto ang aking saging na kasalang. Ito na po, naluto na po siya. Tatanggalin ko lang po sa kaldero, lalagay ko po dito sa dahon ng saging para po lumamig siya bago ko po siya balatan. Lalagay ko lang po ito dito para po lumamig. Ito na po, nabalatan ko na po siya. Dudurog-durugin ko lang po yan dito sa ano, dinudurog ko lang po ng tinidor. Wala po kasi kaming gilingan dito, malayo po kami sa bayan, kaya ito dinudurog ko lang ng tinidor. Okay naman po siya. Lagi, lagi po akong gumagawa ng lupak. Dinudurog lang namin dito ng tinidor. Saka ko po lalagyan ng niyog na kinayod ko kanina. At saka itong asukal para masarap. Gustong gusto po ito ng aking mga anak na ginagawang merienda. Dahil masarap naman po talaga siya. Ang lupak na saging. Ito na po siya guys. Tapos ko na siyang halu-haluin. Tikman po natin. Kain po tayo. Thank you for watching.